Nagluluto ako ng okra. Ginigisa ko ng kamatis at saka sibuyas. Yummy! Anghang to mga beshi. Lagyan ko ng maraming chili flakes at saka powder. Hindi pa ako nakontento, linagyan ko pa siya ng powder. Ganun. Kain mga mare, mga pare. Ayan, ang sarap ng ulam ko. Oh. Manok, manok, manan, manok na na naman. Siyempre, ito na yung ginisa kong okra na maliliit. Masarap ito. Sobrang anghang, spicy. Ayan, hindi nawawala yan mga lods. Oh, tara na, tikman na natin. Alina kayo guys, kain na tayo. Nandito na naman ang katulong dito sa Kuwait. Oh, kumakain na na, na naman si Taba Ching Ching. Sobrang anghang naman tong linuto ko na okra. Ang dami ko kasing nilagay na sili, kaya ayan tuloy naluluha ako na kumakain. E paano, linagyan ko pa ng chili flakes. Tapos, uh, powder pa, linagyan ko pa ng chili powder. Kaya yun, sobrang anghang na. Tinanggal ko na yung takip ng buhok ko kasi sobrang anghang, grabe. Ang dami kasing sili dito, saka mura lang mga guys. Oh, ayan ang kasama ko. Lumalaban din sa pagkain. <laughs> Pagod din yan. <laughs> Si Nipali. Oh, paborito niya yung ano, yung um, manok. Oh, yung okra, ubos talaga. Oh, ayan. Mm. Grabe yung manok. Ang laki-laki ng manok na ulam namin. Ayan, oh, susubo ko pa na sana lahat para isang beses na lang. Pero hindi naman magkasya dun sa bunganga ko. Ay, naku, palagi na lang manok na prito. Mm, ayan, mm. Hindi talaga magkasya kahit anong gawin ko. Mm. <laughs> Hindi ko maubos, konti lang yung kinain kong manok. Mas marami akong kinain na okra kaysa yung ano, manok. Nakakasawa talaga ng mga manok, mga bes. Oo, kaya medyo laylo tayo sa manok. Oh, ayun oh, hindi ko talaga naubos. Yung ito talaga okra. Masarap talaga pag gulay. Iba talaga pag gulay ang pagkain mo. Oh, talagang binawas-bawasan ko yung pagkain ko na kanin. Unti-unti na ako magda-diet para sumeksi naman tayo. Huwag kayong maingay. Charot. Oh, so, ayan na mga idol. Tapos na na naman ang kwento ko sa isang araw. Oh, bye-bye na. Mag-ingat kayo palagi. Mwah!